Good afternoon to everyone and welcome to my channel, and it's me again, ang inyong chismosong ka-AlDub vlogger. Gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawa na tumatangkilik, nanonood, sumusupport at sumusubaybay ng mga content ko dito sa aking content here on my YouTube channel. So wag ninyong babaktawan o lalaktawan itong ating content ngayong araw. I'm sure na hindi hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo ito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, don't forget to share this video, okay? And don't forget to send me stars on my FB page. Mamaya ipopost ko to and share, send kayo ng stars dyan, okay? So, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Grabe guys, grabe. Ganito pala. Ganito pala kalaki ang halaga na binigay sa mag-amang Atayde. So, ito na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag sa inyo ng buong buo. So, ito na guys, watch this. At kung nakita nyo na nga yung recap, so once again, si TTO sa mga admins. Dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Gaya nga ng sinabi ko kanina, naku po, Diyos ko. Hindi lang ganito pala ang binigay kila Arjo Atayde at Art Atayde, or for short, sa mag-amang Atayde. So, ibig sabihin, kahit anong gawing deny ni Arjo dyan, kahit anong gawin niyang in denial, eh talagang sangkot siya sa flood control project dahil guys, 60 million pesos lang naman, ganun kalaking halaga ang binigay sa mag-amang kupal na, di ba? I couldn't imagine that price, no, or that money that they used. Kaso guys, di ba, binigyan sila ng ganyan kalaking halaga, pero saan napunta, di ba? Saan napunta? Sa mga kabalbalan, di ba? Sa pasyal dito, pasyal doon, walwal dito, walwal doon, abroad dito, abroad doon. Doon na pupunta lahat ng dapat sa atin napunta. Ganyan kalaki ang ninakaw sa atin ni Arjo Atayde, okay? Ganyan kalaki ang nakulimbat ni Arjo Atayde. Pero nung nagkabukingan na, panay sa deny, di ba? Panay siya, wala akong ganyan, wala akong ganito, di ba? Wala akong kinalalaman, di ba? Eh paano yan? Talagang dinidiin ka talaga ng tadhana, Arjo, sa flood control project. Paano mo malulusutan yan? Tapos, di ba? Kasama pa yung tatay mo. Kasama pa yung tatay mo na although eh kidnap for ransom yan, di ba? Eh talagang kaya pala ganyan kabilis yumaman ng mga yan. Bukod sa tatay na ganun din yung trabaho, di ba?
Eh yung anak, eh may pinasok din talagang ganito yung trabaho yan, 'di ba? Tapos, 'di ba yung mga <laughs> yan na, isa-isa na mismong lumalabas ang mga ebidensya at resibo, kaya hindi na siya makapagkakaila. Pati yung mga pet, yung mga ref, yung mga kung ano-ano mga frigidaire na lumalabas noon, mga yate, mga beach resort, beach house, mga sariling bahay ng sister mo, or ng kapatid mong bunsong babae, 'di ba, sa helicopter ng sister mong babae na talagang wala pang naipupundar na yaman sa showbiz. Pero sa isang kisap mata talagang na unahan niya pa yung mga showbiz friends niya, no? Naunahan niya pa yung mga artista niyang kaibigan. 'Di ba? Yun naman pala, kaya pala kayo nakakapagpundar ng ganyan. I wonder, 'di ba? Ba't kayo nagkakaroon ng ganyan? Ang yabang-yabang niyo pang maipagyabang lahat ng mga pinupundar ninyo noon. Yun naman pala, yung mga pinupundar ninyo, yan pala ang dahilan, 60 million pesos, 'di ba? Sino ba naman ang hindi makakapagpundar, 'di ba, ng mga ganyan kung wala kang ganyan klaseng trabaho or kung wala kang ginagawang monkey business, 'di ba?
Pwede na mag-coffee
Eh, alam lang naman natin eh, artista yung mga yan, 'di ba? Pero yun naman pala, buhat nung pumasok si Arjo sa politika o sa politics, eh may mga ganyan-ganyan ng usap-usapan. Kaya pala maya't maya nag-a-abroad, 'di ba? Maya't maya namamasyal, pero ngayon, na nagkabukingan na, nagkabistuhan na, nagkalaglagan na, nasan na ngayon yung mga pinagmamayabang ninyo? Panay sa kaila ngayon, 'di ba? Panay pagsisinungaling niya, panay pagde-deny niya na wala siyang, hindi daw sa kanila yun. At talaga ba? Ang yabang-yabang pa, yabang-yabang ng nanay mo eh, di ba? Ang yabang-yabang mo. Yabang-yabang ninyong magkakapamilya, di ba? Na keso, di ba? Kung saan-saan kayo nagpapa-interview, saan-saan YouTube channel kayo nagpapa-interview, pero nung nagkabukingan na, di ba? Nung nagkalaglagan na or natimbog na yung ginagawa ninyo, natimbog na ang mga kabulastugan na ginagawa ninyo, or yung mga katarantaduhan na ginagawa ninyo, eh wala, di ba? Biglang deny kayo eh, bigla kayong naging mabait, palibhasa, mga nabuking na kayo, di ba? Mga nabuko na kayo. Ganyan talaga mga ka-Alab Nation, pag halatang-halatang guilty, magsisinungaling at magsisinungaling ka na lang talaga. Diba? Ang kakapal mismo ng pagmumukha nila. Ako ha, kahit hindi ako
Aminokeratin,
Kahit hindi ako taxpayer, pero isa din naman ako sa mga Pilipino talaga na
Di mo pala na-try, no?
I deserve justice, okay? We deserve justice. Pero ngayon guys, thank God, at isa-isa nang lumalabas ang mga resibo at ebidensya. Tas ganito, isa to sa mga resibo at ebidensya, 'di ba? Na ganyan pala kalaki ang ninakaw and syempre nakulimbat ni Arjo Atayde. At take note kasabwat pa yung tatay niyang si Art Atayde sa lahat ng mga kabalbalan niyang ito. Syempre, may kasabihan nga tayo, di ba? Like father, like son, or like father, like daughter, di ba? Kung ano talaga yung puno, siya talaga yung bunga, di ba? Siya talaga yung magiging bunga at siya yung magmamana lahat ng kasamaan ng tatay niya sa mundong ito, di ba? So, saan pa ba magmamana yan si Aw-Aw, di ba? Eh di dun sa tatay niyang gumagawa ng masama, di ba? So, di ba? And taka-taka tayo sa show, sa ano, di ba? Ba't siya nakakapag mayabang, nakaka-afford siya ng mga Prada-Prada, and syempre, mayat maya nag-a-abroad. Yun naman pala, guys, may ninanakaw na palang 60 million pesos sa 60 million, okay? Pero baka hindi lang 60 million guys ang ninakaw niyan, di ba? Baka buong budget na para sa QC mismo, para sa mga kawang gawa sa QC, eh talagang ninakaw talaga ng kupal na yan, di ba? Or ninakaw ng hinayupak na yan. Di ba? Hindi lang natin alam. Kaya itong 60 million na to, isa to sa mga hindi na niya madedeny at hindi na niya maipagkakaila at hindi na niya talaga hindi na niya makukuhang mag-deny dito at hindi na niya makukuhang kaila dito. 'Di ba? Kahit naman magsinungaling yan, kahit naman magkaila yan or gumawa yan ng mga ganyan kasinungalingan, wala nang naniniwala sa kanya. Sino mga niloko niya, 'di ba? Lahat tayong mga Pilipino, eh damay-damay dito sa, or lahat tayo ninakawan ng Arjo Atayde na yan. Pero 'di ba, paano mo ikakaila tong ganito kalaking pera na naikulimbat ninyo or nakulimbat mo sa buong Pilipinas, 'di ba? Hindi lang ikaw, kundi lahat kayong mga pulpul na politiko, 'di ba? So, 'Di ba? Paano mo ilulusot yun? Eh kung yung mga ano nga, yung mga paref-ref nga ng nanay mo, 'di ba? Pawalwal-walwal mo. 'Di ba lahat lumabas? Ito pa kayang 60 million pesos na talagang ninakaw mo sa buong Pilipinas. O baka nga hindi lang 60 million pesos ang ninakaw ng Arjo Atayde na yan dito sa Pilipinas, 'di ba? Baka mahigit pa 100 million or worse, 500 million, 'di ba? Kaso yung iba, para hindi nga makulong, 'di ba? Mga nagsaoli na, pero itong Arjo na to, wala na tong isa sa oli, lahat nagastos na niya, lahat nawalwal na niya, lahat na ipagparitoke na ng misis niya na wala naman talagang iginanda or wala naman talagang ginanda, lahat na ginawa, 'di ba? Lahat na ginawa, lahat, lahat, 'di ba? Lahat-lahat ginawa na, lahat ng pagpaparitoke or whatsoever ginawa na, pero ano nangyari? Ano naganap, 'di ba? Wala nga na. 'Di ba? Tapos ngayon eh nung nagkabukuan na, nagkabukingan na, ay biglang hindi daw sa kanila yan, hindi daw sa kanila yan, 'di ba? Wala kaming ganyan, 'di ba? Ganon yung mga salitaan niya nung mga nakaraang hearing, 'di ba? For short, nagkakailayan or nagsisinungaling lang yung baklos na yan, 'di ba? Pero nung hindi pa pumuputok ang flood control or yung corruption, eh talagang, or yung corruption, nung hindi pa pumuputok, eh talagang display, display, di ba? Pa-interview tayo dito, baka mamaya maraming views ang manood dito, di ba? Nagpo-post sa TikTok, nagpo-post sa Facebook, nagpo-post sa IG, nagpo-post sa YouTube, di ba? Yung mga vloggers na talagang nag-i-interview sa kanila, di ba? Ito na mga uto-utong vloggers na to, post ng post, kaya ayan, lahat tuloy ng mga katarantaduhan at kawalangyaan ng pamilya ni Spotted, eh talagang nagbuking, 'di ba? Ngayon hirap na hirap sa magsinungaling or mag-lie kasi nga lahat ng ebidensya eh proven guilty sila, lahat ng ebidensya eh nasa social media na at wala nang makakapagbura pa. Tapos may mga magsasalita ditong mga basher na keso may mga ebidensya ba kayo? May mga resibo ba kayo? 'Di ba? May mga magpapatunay ba sa mga kinukuda ninyo? 'Di ba? Mga ganyan-ganyan nila, 'di ba? Na medyo nakakasawa na rin at talagang nakakarindi na rin. Eto na nga, 'di ba? Lahat na nga ng ebidensya at resibo lumalabas na. Lahat mismo ng mga resibo at ebidensya eh talagang mga Mga lumalabas na. So, lahat ng mga yan, tinuturo siyang magnanakaw or isa siya sa mga sangkot. Or should I say, isa siya sa mga katulong magnakaw ng kaban ng Pilipino. Kaya kung hindi ka Pilipino at hindi ka pa galit sa kanya, eh aba, ikaw na yung may problema, 'di ba? Baka mamaya may problema ka na sa pag-iisip or may problema ka na sa utak, 'di ba? Pa-check up kayo ha, baka mamaya wala na kayo sa katinuan eh, wala na kayo sa katinuan ng isip, 'di ba? Huwag ninyong hinahayaan na ganyan-ganyanin kayo, lalong-lalo na ni Arjo, 'di ba? Naku, baka mamaya pag kumalat to, 'di ba? At nabasa niya, eh talagang magkakaila pa yan, 'di ba? Magsisinungaling pa yan. 'Di ba? Ewan ko lang ha, saan niya nakukuha yung mga pagsisinungaling na yan or saan niya nakukuha yung kapal ng mukha niyang yan para magsinungaling, 'di ba? Eh halatang halata naman, 'di ba, na talagang nagsisinungaling siya. Tignan niyo nga, 'di ba, kung totoo yung mga pinagsisinungalingan niya ni Arjo, eh ba't hirap na hirap magsalita yan noon sa mga Senate hearing or sa mga pagpupulong nila sa Kongreso, 'di ba? Ba't nahihirapan yan magsinungaling or ba't nag-iisip yan ng mga sasabihin niya, 'di ba? So sino yung mga niloko mo, Arjo or Aw-Aw? Sino yung mga tinanalantado mo or mga ginago mo, 'di ba? Kaya sorry na lang yung mga ina-expect ninyong magbabayad yan or sasaoli niya yan. Hindi, 'di ba? Talagang ninakaw na niya at ginasta niya na eh. Talagang kitang-kita na yung mga resibo at ebidensya kung saan nailagay or saan niya ipinunta yung kaban ng Pilipino na dapat eh tayo talaga yung nagpapakasasa at tayo talaga ang kumakamkam ng mga pera or tayo talaga nagpapakasasa, 'di ba? Tayo nagmo-mall, tayo nagsha-shopping, tayo yung nag-a-abroad, 'di ba? Tayo yung nagho-hotel, tayo yung nakikipag-date dapat, tayo yung nanonood ng concerts, 'di ba? Na ang mamahal ng tickets, 'di ba? Pero wala eh, 'di ba? Iba yung sistema dito sa Pilipinas dahil dito sa mga kagaya ni Arjo Atayde na pulpol na politiko, okay? So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and syempre, don't forget to click the notification bell para pag nag-upload ako, kayo agad ang unang-unang makakanood ng aking mga susunod pang i-upload ng mga videos. Okay? So, bye-bye na mga ka-ADN.
I love you all. Have a nice day. Keep safe. And God bless everyone. Bye-bye. I love you all. Enjoy watching, everyone. Bye-bye.